Sa iba pang mga balita, tiniyak naman ng Armed Forces of the Philippines o A F P na mahigpit nitong binabantayan ang seguridad sa mga tinawag nitong critical areas, kabilang ang kampo ng militar matapos ang pagkakaaresto kahapon ng hinihinalang espiya mula sa China. Ang pahayag ng ahensya ihahatid live ni Edniel Parrosa. Edniel.
Yuel, siniguro ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang patuloy nitong paggwardiya sa mga critical area ng bansa. Kasunod ito ng pagkakadiskubre sa sinasabing espiya mula China na nakakuha ng mga larawan at impormasyon ng ilang military camp gaya ng Kampo Aguinaldo at Fort Bonifacio dito sa Metro Manila, yung mga EDCA sites sa mga probinsya gamit ang nasa bating mga gadget. Sa bahagi ng A F P, sinabi ng salitang si Colonel Francel Padilla na may sarili itong intelligence, surveillance at reconnaissance system. Gayon din, mas mahigpit na umano ang protocol sa mga kampo. Sa Security o General Security of Military Information Agreement o GSOMIA, pakita si Colonel Padilla.
Effectively. Using advanced technologies like drones and I S R systems, combined with strong public cooperation, the A F P continues to protect critical areas. Stricter protocols in camps and vital installations further ensure security, aligned with the General Security of Military Information Agreement or the GSOMIA.
Hinimok din ng militar ang publiko na maging aktibo sa pag-umatsyag sa mga parehong modernong hamon, lalo't hindi ito ang unang beses na may arrest ng Chinese national dahil sa parehong gawain. Kahapon, sinabi ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior kabilang sa pinag-aaralan ay ang koneksyon ng pinangangambahang spy sa naridiskubring underwater drone kamakailan. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa ng D Z R H sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edniel Parrosa.